Hello, hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa may HYACINTH. So yung last time nag-update tayo dito at may nag-request sa atin na kung pwedeng mapasyalan dito sa may HYACINTH Extension. So ayun, sama ko sa video ha.
Hi po.
Shout out to sa mga batang to.
Shoutout po kay Kuya.
<laughs> So, Hote Uno, nandito na daw
Shoutout sa Pote Uno.
Pote Uno.
sila.
Pote Uno, Bacoor City.
Uy, ano yung vlog?
<laughs>
Gar, ano ba gagawin, Gar? Lumipat na kayo sa Laik. Kalubkob.
Kalab ko ba? So ayun, ah... Uh, sabi pasyalan nga natin at ngayon nandito na sila, mukhang narelocate na sila oh. Mukhang happy naman itong mga batang to.
Malungkot po kami kasi wala pong pagkakaperahan dito sa Naic.
<laughs> Wala ko ba? Ayun lang. <laughs>
Mayor, baka naman.
Saan maganda? Sa Zapote, sa Naic.
Sino sino bang mayor?
Baka naman.
Maganda sa Naic, yung bahay.
Diba?
Mayor Strike. Mayor Strike, padala mo kami dito. Pinalipat mo kami.
Opo.
<laughs> So yun at uh, parang isang daang pamilya yung mga na-relocate nitong uh, June nineteen at yun nandito na nga sila. <laughs> At ayun na yung mga kabataan na mga taga Zapote, Zapote Uno? So ayun, Zapote Uno daw. Nalipat nila ayun. Tingnan ka dito, tiningnan po lang natin nung last time. Ah, bakante pa to, inaayos pa lang ngayon may mga tao na. So ayan, lipat natin yung uh, bit. So ayan oh. <laughs> So ayan, yung mga bata, ito mga, ito na oh.
Guys, pati nyo ang aming bahay, ang aming place. Kamu sa ilog. So, yeah.
<laughs> Ayan yung lugar.
Kaya sa irigasyon.
Zero guys.
Naliligo, yeah. Dito kami naliligo.
Aga ba, jaman. Oh, ayan oh. Ito na, may mga nakatira na.
Dito po kami naliligo. Ayan po.
Oh, maganda itong piso kasi ilan-ilan lang kayong pamilya oh. So may mga tao na ayos, shout out kay kuya. May nagagalit pa.
Taga Bacoor din po yan.
Ah, taga Bacoor sila kuya. At yung aso nagagalit.
Ito po ang irigasyon namin.
<laughs> So ayos oh, may tanim na kayo oh.
Ang, ang po, ang liguan po ng mga bagong lipat.
Maganda yun yung irigasyon. Ah, irigasyon yan dyan.
Opo. Agusan ng tubig papuntang palay.
Ah, okay. <laughs> Ayos yan. Sige, thank you, thank you. Salamat ah. So yun, may mga nakatira na, may mga nalipat na rito. Mukhang happy naman yung mga uh, <laughs> nailipat.
Irigasyon po, irigasyon.
Irigasyon lang.
Yung iba pa po walang bahay, nakakatakot.
Okay, so yun. Ah, ganun ba?
Opo.
Opo, paggabi ah.
Ah.
Nangangat pong bahay.
Oh.
Shoutout sa mga ano dyan.
Ay, shout out kala kuya. So yun, ah. Ito, parang ito lang yung last time at may kuryente na sila. Parang uh, one month to two months ago. Yung mga unang na-relocate dito. Pero ngayon, meron na dito sa kabila. May mga tao na rin. At hanggang dito. So dito, meron na rin, oh. Nung nakaraan na update natin dito ay, uh, uy, salamat sa inyo, ah. Thank you. <laughs> So, may mga nalipat na rin dito, kabila dito. At, ah, uh, ayan sila. Ang dami ng tao bigla rito sa lugar na to. Kung dati walang uh, mga residente, ngayon uh, meron na, puno na. So ayun, gandang hapon ho at ayun, puno na oh. Nakaraan nililinis lang itong lugar na to. Ngayon may mga residente na papunta doon sa loob.
Magandang hapon, Nay. Sama ko sa video ko, Nay, ha. So hanggang doon sa dulo doon, no? Ah, may mga tao na, may mga residente na. Okay, halos puno na. Naging masaya na bigla sa lugar na to. <laughs> So yun, at uh, mukhang naging masaya na kagad sa lugar na to. Ang dami na biglang tao. Napuno na. <laughs> Nakakatuwa naman kasi kung dati pag-iikot natin dito, walang mga tao ngayon. Ayan na, makikita ninyo. Ang dami ng mga tao na mga residente na relocate dito. Hanggang dito sa kabila at uh, merong meron lang music. At uh, puno na rin. Ayun, no? Meron na rin, dami ng tao. Puno na din doon sa kabila. At siyempre dito rin sa kabila, puno na din. Halos may mga tao na. Kaso nga lang may music doon. Baka mag-voice over tayo ngayon dito. Kikita nyo dahil ang dami ng residente, ang dami ng mga bata na naglalaro. Ngayon dito sa may extension ng HYACINTH. Kasi may HYACINTH doon sa kabila. At ngayon, ito pa rin, part pa rin ito ng HYACINTH. Yun yung mga kulay pula na yun. Part pa rin yan ng Parkstone. So ito yung parang extension ng Parkstone. Extension naman to ng HYACINTH. Pero ngayon, ayan, puno na. <laughs> Puno na ng mga tao. At doon din sa kabila. Meron na lahat. Okay? So, ayun. Yung update natin dito sa may uh, HYACINTH, dito mga na-relocate, no? Uh, galing naman ng Zapote. At uh, ayun na nga, meron din dito parang si Sir sa Block eighty, yun, Block eighty dito sa kabila. Ah, uh, Lot twenty, pasyalan nga natin yun. Saan ba yung lot twenty na sinasabi niya, <laughs> nakakaya naman sa kanya na ito na, eighty, Block eighty. Ah, uh, pasyalan natin si Sir na nakita natin kanina, no? Na kung pwedeng pasyalan nga natin yung uh, lugar nila dito sa may HYACINTH. So twenty. So yan, uh, eleven na, thirteen, six, ay, fifteen. Ay, wala. Parang wala ata yung twenty na yun. <laughs> May, ikaw ba yung kanina? Hindi. Ay, yun. Nasaan pa nyo? What, twenty? Ah, sa kabila. Dito. Pwede na, ay, <laughs> buti nakita kita. Ay, <laughs> kasi walang block twenty. <laughs> So, yun yung uh, anak ni Kuya kanina. Nasabi baka pwedeng pasyalan. Ah, uh, sama tayo sa kanila, pasyalan natin sila kasi uh, sabi niya baka pwedeng pumasyal tayo dun sa lugar nila. So, yung, uh, uy, saan na yun? So, yun. Nandito. Ah, meron na rin dito. So, ayun, nandito na tayo. Ah, twelve. Lot twelve. <laughs> So, ayun, sir, magandang hapon. Nandito na ako, hindi ko nakita yung isa kasing ano dun.
Namin kayo dun eh.
Ah, ganun ba? <laughs>
Naligo kami sa irigasyon.
Ay, hello, ma'am. Ay, maraming salamat po sa inyo. Si ate, shout kay ate. Ay, thank you, thank you po, thank you.
Naligo kami doon sa may irigasyon.
Ah, ngayon lang.
Ngayon lang.
Ganun ba kayo?
Ah, nagano lang, half bath lang.
Lag.
Kasi mababaw ngayon ang irigasyon.
<laughs> mm.
Di katulad ng mga nakaraang araw. Malalim siya.
Mga mataas, oo. So, yun.
Ngayon mababaw po, mababaw ngayon.
Ah, okay. Medyo ano. Sir, kasama ko sa video ko, ah. <laughs>
Ay, <laughs>
O baka meron kayo shoutout ng mga nandun ba mga kabarkada niyo, kaibigan niyo, kasi man.
sa sa Pote Market, yung mga ano ko dyan, mga tropa ko dyan. Sila Boss Ruben, ay yung utol ko, si Empoy.
<laughs>
Sa lahat ng tropa ko dyan sa may palengke. Shout out.
Oo, ayun, yun, shoutout sa kanila. So, ayun, shoutout daw sa mga kaibigan ni Sir Nano, Sir Nano.
Nano.
So, yun yung ano. So, dito ka pala napunta. Parang, oh, parang last time, nag ano ko, parang, di, di ko, hindi ko alam kung as April pa lang kayo, no?
Ito sir, dito.
Kailan ba ako nagpunta dito?
April. April kami.
Mm.
Kami yung unang batch dito, sir.
Ah, kasama kayo nila ate din dito.
Yun, oh, yun dito sila.
Oh, meron din dito. Pero hindi pa kayo lumipat nun dito. Sinasabi mo nga.
Bali, nag, nag-iwan na kami ng mga gamit.
Oo, ayun nga, baka wala pa kayo nung time na yun. Unang ikot ko dito. Sila ate nung mga nandito, nakausap ko.
Ito sila Vincel.
Oo, nandiyan dyan.
Eh, shout out sila Vincel eh.
Mga nakausap ko, oo. Nakausap ko dyan. Ah, okay. Umikot pa ako doon, akala ko <laughs> nandun ka sa kabila. Kasi ah, nakikita ko lang doon, doon, Block eighty.
Kasi sa may pinakalikod kami, tapos natapat namin yung mga bagong, mga bagong batch sila.
Oo nga. Oo, nalipat eh. Oo, ito sa kabila.
Second batch sila.
Oo, <laughs> hello po.
Mga galing sa Pote Red.
Kamote rin. So, isang grupo rin lang, parang hindi rin lang kayo nalipat, no?
Oo.
<laughs> Magkaka, magkakabarangay din.
Oo.
Parang hindi rin nalipat.
Ah!
So, yun, ah. Hello. <laughs> Shout out doon kila ate. <laughs> Sa mga, saan ba yun? Sa mga bata na yun. So, yun, at uh, nandito na, napasyalan na namin si Kuya. Kasi, yung, yung pupunta namin doon, ah, wala. So, ayan, dahil naglobat na tayo, kamay-kamay na lang to.
<laughs> Salamat sir.
<laughs> Kamay-kamay na. So, ayan sila, sir.
At pinasyalan niyo kami dito sa dito sa bayan sa Block eighty Lot twelve.
Ah, oo naman, siyempre, oh, sa, sa lugar ninyo.
Oh, maraming salamat.
Oh, yes.
Maraming salamat.
Ay, thank you, thank you din sa suporta ninyo. So, paano, sir, iwan ko na kayo dyan, ha? Kasi ikot pa para, ano.
Ah, sige po, sige po. Opo, opo. Salamat, salamat.
Okay, salamat din sa suporta ninyo, sir. Thank you, thank you.
Salamat, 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 salamat.
Salamat. Ayan na si sir. Uh, sa mga supporter natin. So, thank you, sir.
<laughs> Sige, salamat po, salamat.
Thank you. Salamat in regards na lang sa misis mo. Thank you.
Opo, opo.
Buti, oo, buti nakita ko yung anak mo.
May ginagawa po sa loob eh.
Sinahanap ako doon, sabi ko, oh.
Hindi nakita ka, ay, ay, si Sir Delio.
Ay, <laughs> ah, ganun ba?
<laughs> Tinawag agad ako eh. Inado ako sa irrigation eh.
Ah, umiikot ako doon pa sa ano, tapos sabi ko, akala ko ito.
Ano ako eh.
Tapos isang saan ba yun <laughs> anak mo? Yung kasama mo kanina. Kaya na ano. Okay, sir, go na ako. Thank you, thank you, ha.
Ah, sige po, maraming salamat po. Maraming salamat, Sir Delio.
Sige, sige, sige. Thank you, thank you, sir.
Maraming salamat.
Thank you. So, yun na, go na ulit kami, sir. Thank you, ha. Tapos yun, shoutout kila ate. <laughs> Thank you. <laughs> Shoutout kila ate doon na. Ate, ha. <laughs> Ah, <laughs> alin? <laughs> Sir, <laughs> Shout out to kila ate. Ah, ganun ba? Thank you. Kumusta naman kayo dito? Ah, yun sila ate.
Wala pag wala kang pera rito.
Ayun lang talaga. Kumbaga, oo. Kung tiyaga-tiyaga. Kung saan yung trabaho, punta na lang doon. At least may bahay na ayos, no? Ayun nga. <laughs> Ayun, sige. Thank you, thank you sa inyo, ha. Salamat, salamat. Shout out kila ate. So, ayun. Go na tayo. Hello po. Sir, go na. Thank you, thank you. Thank you, sir. So, yun, nakaikot na. Shout out kila ate. Yung nasa... <laughs> Baka mahulog kayo dyan. <laughs> Thank you. <laughs> Sige. Sige po. Okay, so yun. Ah, nakapag-update na tayo dito. Mukhang masaya ngayon <laughs> dito. Kasi ang dami ng tao. Puno na. <laughs> Puno na. <laughs> At ah, halos madami na lahat. Kompleto na. <laughs>
Oh, dito ka rin.
Okay, so yan. Ayun yung update natin dito. Maganda yung pwesto dito sa kabila na to. Kasi sila lang wala nang kapitbahay. Oh. May bakanting lupa pa sila dito na pwede nilang ah, magamit. Okay. So yun yung update natin dito sa May HYACINTH. Na-relocate na ngayon dito yung ah, mga taga Zapote. Sapote, Zapote, basta mga taga Zapote. <laughs> No? Shoutout lahat ng mga na-relocate dito sa mga taga Zapote. At ayun na, biglang ah, naging masaya na itong lugar na to. At yun, yung update natin. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. At uh, siyempre, meron tayong sinalihan na charity uh, works, mo, mga charity vlogger, uh, kung saan ginagawa ho natin yung mga charity work, yung mga pagtulong natin sa kapwa na kahit papaano. So yun, shoutout dito sa mga batang <laughs> dito. At uh, yung Team Ruel Lipat, so shoutout to sa inyo. Thank you po. Kasama ko sa video ko ha. Kailan lang kayo nalipat, Neng? Ah, matagal pa ba? Ng twenty. Okay, so yun. Go na kami. Salamat. Thank you.